Hello, mga kahugot! Welcome back sa Pinoy Hugot TV. Dito, walang tigil ang kilig at saya. Kung gusto nyo lagi kayong updated sa mga sweet ganap ng DonBelle, siguraduhin nakasubscribe at naka-bell notification na kayo. Dahil dito, bawat kwento ay may hugot na siguradong tatama sa inyong puso. Mainit na usapan ngayon sa social media ang pagpunta nina Donny Pangilinan at Belle Mariano sa Edinburgh, Scotland. Maraming fans ang napa "Wow," dahil hindi biro ang layo ng biyahe mula England papuntang Edinburgh, pero sinulit talaga ng DonBelle ang pagkakataon para makasama at makapag-explore ng bagong lugar. From London to Edinburgh, ilang oras ang kanilang biyahe, ngunit halatang worth it ang paglalakbay dahil makikita sa mga kuha at sightings na parehong enjoy at excited ang dalawa. Ang nakakaaliw pa, kahit sa malayo at malamig na lugar, matchy pa rin ang outfits ng DonBelle. Parang hindi sinasadya pero lagi silang nagko-compliment sa isa't isa, couple goals to the max. Ayon sa mga nakakita, nag-stroll daw sila sa sikat na Royal Mile, nag-stop sa mga cafe, at nag-enjoy sa view ng historical Edinburgh Castle. Habang naglalakad, halatang natural lang sila, nag-uusap, nagtatawanan, at simpleng nag-enjoy sa presensya ng isa't isa. Ang sweet moments na ito ang nagpapakilig lalo sa fans. May isa pang fan na nagsabi, "Ang saya nilang tignan, para bang normal na magkasintahan lang na nagta-travel. Hindi mo mararamdaman na sikat silang artista, kasi ang genuine ng moments nila." Totoo nga, sila yung tipong kahit saan pumunta, dala nila ang kilig at inspirasyon. Dahil dito, agad na nagtrending ang hashtags na #DonBelleInScotland at #DonBelleMatchOutfit. Fans all over the world, hindi lang sa Pilipinas, ang natuwa at kinilig sa bagong adventure ng DonBelle. Makikita sa mga comments online na proud ang mga supporters dahil bukod sa career achievements nila, may oras pa rin silang gumawa ng unforgettable memories abroad. Ang travel na ito ay hindi lang simpleng gala. Para sa mga fans, simbolo ito ng solid partnership at closeness nina Donny at Belle. Ang effort nilang bumiyahe ng malayo at sabay mag-enjoy ng bagong kultura ay patunay na mas lumalalim ang kanilang connection, hindi lang bilang love team, kundi bilang dalawang taong komportable at masayang magkasama. At syempre, hindi mawawala ang usapang matchy outfits. Marami ang nag-comment na parang destiny raw na palaging tugma ang fashion sense ng DonBelle, kaya't mas lalo silang nagmumukhang perfect pair. Sa bawat adventure nila, ramdam ng lahat na tumatatak ang kanilang journey. Edinburgh trip man ito o simpleng bonding sa ibang lugar, bawat araw na magkasama sila ay nagiging dagdag inspirasyon at kilig sa kanilang fandom. Mga kahugot, grabe talaga ang DonBelle, kahit sa Scotland, dala nila ang matching vibes at endless kilig. Kung ganito sila kasweet sa malalayong biyahe, siguradong marami pa tayong abangan sa mga susunod nilang adventures. Ano sa tingin ninyo, Team DonBelle? Mayroon pa kayang mas bonggang pasabog pagkatapos nito?
I-comment na ang inyong thoughts at huwag kalimutan mag-like at subscribe dito sa Pinoy Hugot TV, ang tahanan ng mga kwentong kilig at hugot ng puso. Hanggang sa muli, spread love and spread kilig.